Para mas nice here. here. Mula, kaya ko <laughs> <Okay. laughs> <laughs> <laughs> <Avisal. laughs> <laughs> <laughs> Inantay namin kayo. Eh? <laughs> Alam mo, yung connect... oh, connect team. Team. Sila, mga fans ko din yun sila. Ay, connect kayo. Oh, Hello. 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 Hello pangit ng sulat ko, Sobrang pangit, Ang ganda. Ano 'yun kanya? Okay lang yun, tanggap ka namin. Ano naman